Hello po mga ka-Promdi, magandang araw sa lahat. Ngayong araw, maglilinis po tayo ng labas ng bahay kasi doon po sa labas, meron pong mga nakakalat na kahoy na gawa nga nung pinutulan yung mangga at natuyo na po yung mga sanga, kaya lilinisan po natin. Po sa harap ng bahay, ayan, bihira lang naman yung may dumadaan. Kaya pwede tayong mag-ayos dito sa harap. Makalat na talaga mga ka-Promdi. May mga Christmas light kasi dyan sa gabi. Maganda rin talaga pag maayos yung harap. Labas mo ng bahay, maaliwalas na. Aayusin po natin itong mga kahoy na to at isasalansan po natin ng maayos. Bali, puputulin po natin. Ito naman ay mga kahoy na ano lang, mga sanga na maliliit. Kaya kaya natin gawin yan mga ka-Promdi kahit babae tayo. Kaya natin putulin yan. Ayan o. Baka nilalamok na rin kasi dito sa harap ng bahay mga ka-Promdi. Ay mag-makeover muna tayo. Saka maganda rin ito mga ka-Promdi, makapagpapawis tayo ngayong araw. Hindi pa naman masakit yung init ng araw. Ito po kasi yung mga pinutol na puno ng ano, mga sanga ng mangga. Dami talaga. Ate naman natin mga kahoy.
Napakadumi po talaga mga ka-promdi. Kailangan natin labasan. Ay, tama na yun. Yun po mga ka-promdi, ang gagawin natin, papatagin muna natin yung lupa. Tapos, lalagyan natin ng parang patungan ng mga kahoy para po maging maayos. Yung paglabas mo dito, sobrang ano na, mukha siyang masukal tingnan. Dahil gawa nga ng pagpagawa ng bahay, kaya hindi namin naasikaso to. Ako na muna gagawa. Maganda rin to ipanggatong. Grabe. Grabe mga ka-promdi. Nakakapagod din. Pero at least, nagawa natin maaliwalas dito sa labas.